Nakakalusot na nga ito.
Hoy, ano kang ginagawa? Asa si Susana?
Oo.
Tulog na? Ay, di na namin ang sopas. Oh. Lockout na pala si Ka Susana. Galing birthdayhan.
Ayun na, Marlon.
Mm. Si Eileen, nasa si Eileen? Yan oh. Tulog na pala si Ka Susana.
Hindi na pero.
Ayun oh, knockout.
Sorry.
Ay, napagod paglalakad. Kawawa naman.
Saan galing yung iyong yan?
Ay!
Hindi ka akin yan.
<laughs> Nagising.
Ay, wala.
Uy, may dala kami sopas. Uy.
Antok ako.
Ari oh, kasama namin si Eileen. Dahil birthdayhan. Tara.
Tira mo.
<laughs> Kumain ka na muna. Ano ulam niyo? Yan mukha ni Susana pag bagong tulog.
O yan, o, gagain, may bigay kakain ka tatlo.
Kain na. Sopas lang amin dala.
Tatlong kain mo ha. Tatlo din yung akin kanina.
Meron palang outside,
Kaya nga saan?
Nagdadama sila dito.
outside the house.
Mm, hindi yan.
Nag nagdadama yung mag-ama. Mm.
Mahirap yung iyong yan.
Yan.
Dapat may outside the kwarto pala.
<laughs> Nasaan?
Wow.
<laughs> Outside na kulambo.
Yan, peace.
Pita.
Eh.
Dami nga lamok.
Eh.
Wala.
Kumain ka na muna sopas. Ano, tulog na tulog sila eh.
Ayan, si Rosan nandito na.
Ay ano, kain ka ng tatlo.
Hoy, si Rosan nandito na. Ayun.
Tangan-tanga mo.
Tulog na.
Sinabi kong pumaroon eh.
Kain na muna doon.
Kaila Susana.
Ay.
Hindi kayo pumunta doon.
Bago wala nang papabuhay dyan.
Kain na muna ng sopas. Tara dito sa kanilang kusina.
Ang tinitira mo.
Maganda.
<laughs> Hoy, ang inyong kusina, oh, hindi pa naimis. Oh, natutulog na kayo, hindi pa imis. Oo. Ito yung aming mga bisita. Ito yung namerdihan pero busog na, nakaipit.
Kumain nga.
Kumain ka muna, Maring Susana. Baka natutulog ka ng gutom.
Inaantok ako.
Mag-usap tayo bukas, ha. Magba-vlog. Yan. Kain na. Ang dami mong kalat, oh.
Di ba nakakapag ano?
Hindi mo na inimis. Ano? Ito ang aking mga kasama. Harap muna tayo. Yay! Happy now, iyak later. Woo! <laughs> Si Sarah, nakakuha siya ng ano, ng... Papakainin mo kami?
Ayun.
Natulog na si Susana. Nagising tuloy siya.